Good morning guys! Nandito ngayon tayo sa River Pasig ng Esplanade Phase 2. So nag-open na pala to nung Sunday inauguration. Ngayon lang ako nakapag-update kasi after ko sa La Union, ngayon lang ulit ako pupunta ng office. So dapat kasi ang balik ko ng Monday. So ganito yung itsura dito guys sa umaga. Ongoing pa din yung kanilang construction. Yan. Hindi pa siya totally tapos eh, pero open na siya. Yung mga gumagawa pa din. So akyat tayo dito sa taas. Tapos ito yung connected dun sa may phase 1. Phase 2 kung tawagin kasi ito. Lilinawin ko lang guys. Itong way na to, ayan yung papunta dun sa may phase 1. Tapos ito na yung karugtong. Ayan. Ito na yung karugtong ng Phase 1 Pasig River Esplanade. Okay? Papunta na tayo dun. Diba? Ang ganda. <laughs> Oh, ito yung nakita natin kanina sa picture, di ba? Magkakaroon pala dito ng mga stall. Kumbaga kainan, katulad dun sa may likod ng Lyceum. So maganda to sa phase 1. Lalo pag natapos. So, nandito na tayo sa ilalim ng tulay, guys. Ito, may mga halaman na. Tingnan natin dito. Okay, umabot na hanggang dito. Ito yung Binondo Intramuros Bridge. Pero mas sikat siya sa Iconic. Ba? Daming water. So, hanggang dito na siya. Okay. Ongoing pa rin yung kanilang construction. Hindi pa siya po talaga tapos, pero pwede nang puntahan. Mas magandang puntahan to sa gabi kasi may mga ilaw. So, yan lang. Update ko na lang ulit kayo.